Ang lalawigan ng Batangas, ano, sa aking konting pagbabasa, ang inyong gross nominal, ano, gross domestic product 2023, kulang naman na may datos, ano, 645 billion. Ito, Sec Ralph, hindi mo masyado magugustuhan yung aking proposal. Ano ibig sabihin ng 645 billion plus na gross domestic product? Ang inyong kontribusyon sa national coffers, yun yung trabaho ni Secretary Ralph. Kung 12% ba, alisin na muna natin yung mga ibang mga exemptions, kung ano-ano, mga leakage. Sa simpleng computation ng 12%, easily, magkano? 77 billion ang kontribusyon ng lalawigan ng Batangas to sa opisina ni Secretary Ralph. Now, ako may proposal. Baka naman pwedeng ma-incentivize. Pinag-aaralan ko na ito, Sec, ano, na para ma-motivate pa yung ating mga local government units tulad ng Batangas, para pag-igtingin pa ang negosyo, ang komersyo, yung manufacturing, lahat, para lalo pang tumaas yung kanilang nominal GDP at para lalo pang tumaas yung kanilang contribution sa national government. Baka nang pwedeng batuhan natin sila na maski 1% na share do sa 12%. Di ba? Pag-aral namin to. So easily, kung 77 billion ang kontribusyon ng Batangas sa national government, kung babatuhan natin sila pabalik ng 1% rebate, easily nasa mga 770 million isang taon. At kung natataas pa, baka pumalo ng 1 billion para magamit din nila sa development at saka livelihood ng lokal on their own. Of course, bibigyan natin ng menu. Hindi po pwede naman gamitin pang personal services, pang MOE. Gamitin lang natin pang development, infrastructure, livelihood. Okay ba yun? So pagka nagpatawag kami ng committee hearing, hindi mo i-oppose, ha? Salamat, maraming salamat. Yun lang po, yun lang aking maitutulong na kontribusyon sa Batangas, pag-governor na si Governor Vilma, si Ate V, at sa mga LGU sa buong bansa. Maraming maraming salamat sa inyong Ralph, nag-commit ka na ngayon, tatandaan ko. Saturday, May 3, 1:29 p.m. Thank you.
Thank you. I-amend ko lang yung proposal ni Senator Ping. Gawin na natin 2% para sa Batangas lang. <laughs> Para sa Batangas lang. <laughs> Maraming salamat, Senator Ping. Maraming salamat. Ang ating majority leader naman, bigyan natin.